75% ng sampaguita sa Pilipinas ay galing sa Laguna at Pampanga. Pero nagsisimula na rin daw ang paglago ng industriyang ito sa Tarlac at Pangasinan.
Panahon ngayon, makikita natin na hindi pa rin namamatay ang industriya ng ilang-ilang at sampaguita sa ibang bansa. Meron tayo kasing mga lugar na talagang malaki ang potensyal para sa ornamental plant. Katulad nga nung nabanggit natin sa Sampaguita at sa Tarlac.
Si Paul Lawrence Dizon ang may-ari ng DC Sampaguita Garden. Nurse siya sa isang ospital sa Pampanga. 2016 nang simulan niya ang Sampaguita Garden. 5,000 square meters ang lawak ng taniman.
Nagsimula basically itong Sampaguita Garden dahil sa love ng mother namin sa halaman. And nag-retire na kasi siya eh, para may gagawin siya everyday. Nag-isip kami ano yung preparation na pwede namin gawin for her retirement para hindi siya mabobored.
Ginawa niya itong negosyo para makatulong sa komunidad.
First, it was just made solely para kay mama. And after that, nung nandito na nagsimula na, ini-establish na namin, parang pumasok sa istorya ngayon, how can you give back to the community? So when we started doing this na, parang inisip namin, para saan yung mga bulaklak? Nandyan sila magbo-bloom, tas malalaglag. Parang ano yung sense nun, kumbaga, tatlo lang kaming sumaya. Ako, mother ko, and yung kapatid ko. And naisip namin, why not hanapan ng avenue or ng ibang tao na end user ng bulaklak.
Umaasa ang mga taga-barangay Karangian sa Tarlac City sa industriya ng sampaguita. Ang isang pamilya kumikita ng 3,000 piso kada buwan. Bukod sa pamilya ni Yang Yang at mga taga-barangay Karangian, may iba pang natulungan ang Sampaguita Farm. Sina Bonnie at Arnold, dating janitor. Pareho silang nagtatrabaho noon sa eskwelahan na pag-aari ng pamilya ni Paul Lawrence.
Ang selection process ni Aljur is, kumbaga, you choose the best. Sino ang best na empleyado mo? The best tao to do the job. The best na tao na pwede mong ilagay yung pagkakatiwala mo, yung malaking investment. Kasi sa buhay ngayon, mamimili ka ng tao. Dalawa lang, lolokohin ka o pagkakatiwalaan mo. Sabi nga nila, duda muna bago tiwala, pero we have to trust.
Inilipat sila sa Sampaguita Garden bilang hardinero at bantay. Stay in sila sa farm.
Tiwala siya na gagawin namin yung trabaho. Kahit wala sila, magtitiwala sila sa amin.
Mas lumaki ang kita nina Bonnie at Arnold mula na magtrabaho sa Sampaguita Garden. Bukod sa buwanang sweldo, may mga benepisyo rin sila.
Mga emergency po, tulad po pag nagkasakit yung mga pamilya mo, pwede ka pong agad-agad na kumuha sa kanila ng pera, nahulog-hulugan mo na lang kada sahod mo.
Si Arnold naman, natanggal na dati sa eskwelahan, pero binigyan siya ng pangalawang pagkakataon ni Paul Lawrence.
Diyan po kami kumukuha ng sahod po namin, pang sahod po ng boss namin sa amin. Diyan po siya kumukuha sa mga bulaklak, tsaka sa mga ibang ibang halaman. Masaya po. Dahil po nagbibigay po sila ng pagkain po namin. Nakakapagpaalam ka naman kung gusto mong umuwi.
Pinautang din si Arnold ng pambili ng motor.
Kung sa sipag, 1 to 10, pwede naman sabihin na 10. Sa dedication, pwede mo na rin sabihin siguro 1 to 10 is 10 din.
May mga biyaherong kumukuha sa kanila ng sampaguita pero hindi regular. May dinadalhan din sila sa Nueva Vizcaya. Hindi madali ang pagmamantina ng Sampaguita Garden. 25 hanggang 30 libong piso ang gastos kada buwan sa farm. Kasama na rito ang konsumo sa tubig at pataba. Pati na ang sweldo ng dalawang tauhan. Dagdag pa sa problema ang pabago-bagong lagay ng panahon.
Number one is weather. Dahil sa global warming, paiba-ibang panahon, ang forecast ngayon mainit, bigla uulan, nasisira yung bulaklak. Pangalawa, infestation ng mga insects na kumakain ng dahon. Kasi dito kung nasaan itong farm, although nasa city na tayo, yung neighboring lots natin dito, ano pa rin sila eh, nagsasaka pa rin. Yung isa is yung sobrang init. Gusto ng sampaguita mainit. Pero pag nasobrahan ng init, kuminsan, lumulutong yung mga branches nila. Imbes na magkaroon ka ng flower na hindi tumutuloy. Kumbaga, bubuka lang yung butil, tas magda-dry na.
Ang gusto ngayon ni Paul, makahingi ng suporta mula sa lokal na pamahalaan ng Tarlac City.
Ini-envision ko sana itong Sampaguita Garden will be one of the attractions ng province na or ng city rather, na once you are in Tarlac, hindi kumpleto yung punta mo ng Tarlac pag hindi mo napuntahan yung DC Sampaguita Garden.
Pero ayon sa Department of Agriculture, bata pa ang industriyang ito sa Tarlac.
Tarlac at sa Pangasinan, kasama na dyan ang Pangasinan, isa sila sa mga nagkaroon ng napakalaking project ng pagtatanim ng sampaguita sapagkat nakita nila na ang pagtatanim ng sampaguita ay isa sa pinaka malaking industry o magandang livelihood. Madali siyang alagaan at isa sa malaking demand sa ating bansa, lalo na yan sa local market, yung pagpuproduce noong sampaguita.